Halimbawa, hindi nila nagamit yung ninety percent na sumusuporta sa ating uh, uh, pagtutol sa aggression ng China. Hindi nila nagamit kay Digong na clearly pro-China, kay, kay Sara na clearly pro-China. Bubuhusan ba sila ng tulong ng China going into the midterm and the presidential election? Dahil nga hindi na weaponize, halimbawa, itong mga banat ng presidente sa mga Duterte. Halimbawa, West Philippine Sea.
Yeah.
Oh, bakit bakit hindi mo nagamit yan kay Bong Go, kay Bato? Hindi mga Duterte yung mga lintik ng mga oposisyon. Sila yung opposition ngayon na, na, na anti-China, na anti-impunity.
Meanwhile.
So napakadami nito, Zambales, Mindoro, uh, Palawan, lahat ng uh, mga quarries natin nag-contribute ng lupa doon sa West Philippine Sea.
Mhm.
twenty thirteen, twenty fourteen, twenty fifteen. Walang kasing laki pa lang ng basketball court ang uh, reclamation doon. Ni-report na namin ito kasi nakuha na namin ng picture ito. Hindi nila ina-actionan. Three, three months, four months, five months after, every week, every other week, may picture kami. Hindi nila ina-actionan. Alam mo, nung meron malaking building doon sa isang isla, ito na nga, mga military structures na yung nandoon. Ayun, may lumusot niyan sa media na litrato. At doon nagsimulang malaman ng taong bayan na meron palang nangyayaring reclamation doon. Ba- Ano ang ginagawa ng Intsik, ah, ng Pilipinas? Wala. Bakit? Kasi binibili sa kanila. Oh yes, definitely.
Ibinenta pala tayo.
Binenta tayo. Ngayon, sasabihin nila ang traidor yung uh, uh, Pangulong Duterte administration nito. No, I'm sorry.
Ngayon, dahil doon sa pangyayaring yun eh, nagkakuan tayo, na nalugi tayo. Dahil umatras tayo, ay China hindi nila mapaalis doon sa lugar na yun.